Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Martes, January nine, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, one, eight in exact order. Para naman sa three D Lotto, nine, five, and seven in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.